Ilang buwan pa lang ang lumilipas mula nang madiskubre ni Chris na kaya niyang sumagupa sa ingay ng kalsada at maging bahagi ng mundo ng mga nakaririnig. Wala siyang kaalam-alam na para sa marami, ang EDSA ay hindi EDSA kung ito ay tahimik. Pero handang harapin ni Chris ang lahat para sa isang bagay, ang kanyang pag-aaral. Anim na libong piso ang ibinayad niya para sa semester na ito, matuto lang ng sign language. Pero maraming tulad niya na walang ganitong oportunidad.
Nakaka-inspire po siya eh, sobra. Yung pagiging advance yung utak niya, yung minsan hindi namin naiisip pero naiisip niya. Kapag ako nakagraduate, aalis na din ako. Parang paano siya, maiiwan siya dito, hindi pa siya tapos. Kaya parang nagpapaturo siya sa akin na paano yung pagbabudget, ganyan, magkano yung babayaran ko buwan-buwan. Tan lalapit po talaga siya sa akin para tanungin yung ganun. Na paano ako pag wala ka na, ganyan, ganyan.
Kung nakakapagbiyahe na ng mag-isa si Chris, si Amang nasa bahay pa rin. Kaya itinodo na ni Glenda ang pangungumbinsi para payagan si Amang na makapag-aral.
Yun, pagpunta ni ma'am, talagang inaano ko, gipasabot ba jud na ako nga, mao na ingon ana, kay di man ingon sa habang panahon bitaw nga, maano me, buhi, ya nakakaintindi.
Oo, magbuhi mo. Oo. Oo.
Kay kung maka-eskwela man guning mga ingani nang
Mm.
Mm.
makakat-on na sila og suwat, kat-on na sila hantod nga tuluan na sila og panginabuhi kanang nag high school nila, kanang high school man gud namo ana kay
Mm.
Oh.
tuluan sila og mga skills ba para ma, ma-independent na gid sila, ila, makakita na sila ila-ila.
Mm. Hindi na gaanong nahirapan si Glenda.
Kay kuan man gud nga mo anang kanang nangayo pud may mag-partnership sa mga ginikanan ba nga di pasabot nga kanang dito na ang bata, kanang dili na bitaw pud mo mo kuan nga na, na, na mo'y responsibilidad kay maka feel man gud ang bata, makabati ang bata ba nga ah gibilin na man ko ni mama aning niya, so murag
Mm. Napapoy pangutana ni sa ma'am nga niingon nga pananglit kuno og adto nagbata mo eskwela ug kinsa kuno po'y mag-alag ang magbantay lagi.
naman mi door mother nga nagkuan, murag kanang siya may sal, si, gisaligan bitaw nga mukuan sa mubantay.
Nya ang kana kuno pag
Hindi na itinago ni Aling Rose ang pag-aalala para sa anak.
di siyempre para rin para rin iba yung pakiramdam ko sa iba. Parang yung pagmamahal ko sa siyempre anak natin may pagmamahal sa sa anak pero iba talaga siya.
Hmm. Mm.
Para bang parang talagang ano siya sa akin.
Yung
Para bang ano kanang si Sabazoy kuan ba na ako ba binagtatawanan sa ibang mga ano, mga bata. Pag minsan mapikon ako yan, pinapagalitan ko yan, pinapagalitan ko yung mga bata para bang para bang ano ba, parang
Mhm, mhm.
kanang ubos bag ilang
Masakit para sa
Hmm.
pagtanaw sa kuan ba, mo na nga akong gusto nga na jud po'y kamauhan sa akong kuan kaning bataan.
Mm. Mhm, hmm.
Nakuha ko ke?
Dahil malapit na ang pasukan, sumama na sa amin ang mag-ina para mag-enroll. Papunta kami ngayon sa eskwelahan ni Amang. Napansin ko, ang saya-saya niya. Pero palagay ko, hindi niya alam kung saan kami papunta ngayon. <laughs> Hindi niya alam, di ba, Nay?
Akala niya kung saan.
Pag malaki na si Amang, sana maalala niya ang araw na ito. Ang oras na tinanggap ng kanyang pamilya na may magandang buhay na naghihintay sa kanya sa labas ng kanilang tahanan.
Mahigit tatlong daang kabataan na tulad ni Amang ang nag-aaral sa elementary at high school sa Bohol. Ito ay sa tulong ng International Deaf Education Association o IDEA, isang N G O na kapartner ng Department of Education sa pagpapalaganap ng edukasyon para sa mga bingi at bulag.
The best case scenario back in those days was a child who was totally loved and adored by the parents, but they couldn't communicate. So the, the child was more like, uh, was treated more like a favorite pet they couldn't communicate with. So they were kept close and taken care of, but no, no communication. And the worst case scenario was I, I actually saw kids who were chained to trees. And that was because they were just afraid that they would run away or get hurt.
Batay sa datos ng Department of Education o DepEd, mahigit isandaan limampu't walo lamang ang SPED o Special Education Center sa buong bansa. Kulang na kulang sa dami ng mahihirap na batang nangangailangan ng espesyal na edukasyon. Ang mga may kaya, maliban pa sa edukasyon, ay may iba ng paraan para mabigyan lunas ang kapansanan sa pandinig. Si Angela, dalawang taong gulang, sumailalim sa operasyon para malagyan ng ear implant.
Andiyan na nga. Ah, dali. Hmm, ayan na. Si Tita. Gayahin mo, dali. Ah. <laughs> Sige na, may over na.
<laughs>
Go, cat, go! Yeah.
Open? Open? Open daw. Wow! Okay? Okay? Hmm?
Ah, oo daw, may sinasabi siya.
Sa ngayon, hindi niya halos maipahayag kung ano ang gusto niya.
Ah, sige, samahan mo na. Okay lang, tapos na tayo.
Ano? Ay, ito.
Na-upset siya? Ba't siya nagagalit?
Ito daw.
Ah, nagagalit siya.
Gusto mo to? Oo. <laughs>
Oo, pagka masaya siya, oo.
Mm.
Gusto niya yung mic. <laughs>
Oo, ayan na, oh. Oh, sa'yo.
Pero ilang araw na lang, mabibigyan na siya ng tsansang makarinig at sa kalaunay makapagsalita.
Hi daw. Ay, gusto naman niya. <laughs>
Okay, one for mommy.
Iba-iba ang naging reaksyon ng bata.